Hindi naman nagpahuli ang mga produkto ng Pilipinas sa idinaos na 48th International Bazaar 2014 na nilahukan din ng maraming bansa sa PICC. Ito ang balita ni Grace Casin.
Sa International Bazaar 2014, para ka na rin nakapunta sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Dito makikita at mabibili mo ang iba't ibang produkto ng iba't ibang bansa. Gaya na lamang ng mga porselana ng Japan, magagandang bulaklak ng Holland, mga artwork ng bansang Israel, iba't ibang delicacies ng Thailand, mga accessories ng Indonesia. Habang makikita at mabibili rin dito ang makukulay na damit ng India at marami pang iba. Subalit hindi magpapahuli ang gawang Pinoy. Dito makikita ang iba't ibang produktong gawa sa Pilipinas, gaya na lamang ng dekalidad na bag at mga baso at pinggan na may iba't ibang disenyo na dito lamang mabibili sa Pilipinas.
Very much so, kasi these are not the usual products I see in any other bazaar or any other store. That's why it's worth going here.
Isang beses sa isang taon lamang isinasagawa ang International Bazaar. Ito ay isang fundraising kung saan ang mga kinikita ay tinutulong sa mga charitable institutions. Ayon kay International Bazaar Foundation President Penny Farolan, ang kanilang kikitain ngayong taon ay ipambibili nila ng mga hospital equipment para sa isang ospital sa Tacloban City.
We all do it out of our spirit of cooperation, volunteerism to help. And it's nice because we make connections and make people change people's lives for the better.
Kasama sa proyektong ito ay ang mga ambassador ng bawat bansa na katulong upang makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangang Pilipino.
Well, this bazaar is a traditional bazaar with the objective to bring together as many as possible vendors and to collect as much as possible money for charity in the Philippines. It's an annual traditional, and this is the only time in the year that an ambassador becomes a salesman.
It's good for the Philippines as well because marami tayong mga booths din na naandito. Pwede rin natin i-promote ang produktong Pilipino sa kanila.
Nakiisa at sinuportahan din ni DFA Secretary Albert Del Rosario ang aktibidad. Grace Casin, UNTV News Worldwide.